Silent letter, ang mga example niya ay okay, uh, bi-aid, bi-aid, hmm. Bi-aid. Hmm. So sa saan dyan? Yung ya. Yung ya dyan na mayroong bilog. So kung mapapansin niyo, bi-aidin. Hindi nabanggit yung ya na pangalawa, ang nabanggit is yung ya na una. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. So ngayon pag-uusapan natin yung uh, sukun, no? Yung sukun, alam naman natin na ang sukun is yung mga let, yung vowel, no, na hindi nababanggit o di kaya silent. So di ba sa ating mga vowels na na-discuss sa ating mga previous na discussions, meron tayong apat, no? Yung uh, fatha, uh, kasra, dam at saka sukun. So sa pagkakaalam natin is yung sukun ay yung mga hindi uh, silent or hindi nababanggit, no, yung uh, letter na kung saan mayroong sukun, mayroong uh, vowel na sukun. So dito, ang discussion natin dito, pag-uusapan natin ay i-discuss natin kung ano yung mga uri ng sukun. Four types of sukun. Meron kayo sa Quran, no? Kapag nagbabasa tayo ng Quran ay nakaka-encounter tayo o makaka-encounter tayo ng mga uh, mga mga vowel na hindi natin alam, yun pala ay sukun. So yun yung ating pag-uusapan ngayon. Ano yung mga lima, uh, apat na uri ng sukun na kung saan lagi natin nai-encounter sa Quran al-Karim. Okay? So, gusto na tayo. Okay, so dito kung mapapansin natin, ito yung mga sukun na kung saan palagi natin nai-encounter sa Quran. Una is yung uh, sukun na ganito yung kanyang itsura. Di ba? Yung sukun na ganito yung kanyang itsura is palagi natin nai-encounter sa Quran. Anyway, kung meron kayong Quran dyan, uh, buksan ninyo at para may makita ninyo. So dito, itong sukun na ito ay ito yung mga common, no? Kumbaga lagi natin na-encounter sa Quran, which is hindi natin alam na siya pala ay sukun na. So, ito, kapag makak- kapag makakita tayo ng ganito, ang sukun na ito ay ito yung uh, common na kung saan uh, yung letra na kung saan mayroong vowel na sukun ay napopronounce, no? Letter pronounced as pure consonant. Consonant.
Okay. So dito, itong sukun na ito ay nababanggit yung letra as pure consonants. Itong sukun na uh, ganito. Ano ba yung minimin natin na ganito? Na ganyang, ganyang, ganyang sukun. For instance, kapag makaengkwentro tayo ng sukun na ganito yung kanyang haraka, let's say, yes, uh, uh, nasta'ino, okay? Nasta'ino, nasta'i, okay? Nas, yung sukun dyan is parang ganyan. Okay, nasta'i. Hmm. Yung sukun dito, kung mapapansin niyo yung Holy Quran is meron siyang, yung, yung, yung word na ganito is, uh, yung sukun is katulad ng itong sin, no? Pansinin natin yung sin, yung, yung vowel niya is ganitong sukun. So, kung mapapansin natin, yung sin ay nababanggit. S, di ba? Nasta'ino. Hindi siya silent, nababanggit siya as pure consonant. Wala lang siyang uh, vowel. Uh, wala siyang, hindi siya fatha, hindi siya kasra, hindi siya dhamma. So, silent siya, no? Kumbaga, uh, sukun siya. So, ito, yung sukun na ganito yung kanyang itsura, nababanggit yung letter. Okay? Letter pronounced as pure consonant. So, ano naman yung sukun na ganito? Yung sukun naman na ganito, yung parang bilog, yan yung uh, letter I silent. Okay, silent letter sa madaling salita. Silent letter. Hmm. Ano minimin natin sa silent letter? Ang silent letter, ang mga example niya ay okay, uh, bi-aid. Bi-aid. Hmm. Bi-aid. Hmm. So, sa saan dyan? Yung ya. Yung ya dyan na mayroong bilog. So, kung mapapansin ninyo, bi-aidin. Hindi nabanggit yung ya na pangalawa. Ang nabanggit is yung ya na una. Bi-aidin. So, ito yung mga example na sukun na, sukun na ganito. Hindi nababanggit yung letter. Silent yung letter. Another example pala, at least mas maintindihan natin. A, manu. Okay? Amanu.
Yung alif dyan is sukun. Pero mayroong bilog. So, di ba hindi nababanggit yung letter na alif? Amanu. So, di ba? Amanu. Hindi na banggit yung alif. Kasi meron siyang sukun na ganito yung simbolo. Pag ganitong uh, sukun, bilog, purely, hindi nababanggit, no? Silent yung letter. Silent as pure silent. Hindi katulad ng ito sa una, nababanggit pa. Nas, ta'ino, nas, di ba? Dito naman sa pangalawa is silent yung letter B, I, D, no, di kaya amanu. Yung alif doon na mayroong sukun, so silent siya. Di ba? Silent. Okay. Yung ganitong sukun naman is parang kaparehas din dun sa nauna, silent letter din siya. Yung ganitong sukun ay normally matatagpuan siya sa alif. Okay? Alif. Uh, ang isa sa mga example niya is ana. Okay? Ana. Ganyan. Ana aksar. Yung word na ana aksar, ana aksar. Ana aksaro. Okay. So yung word na ana aksar, ito siya. Ito siya. Sabi sa explanation, pag ganito yung, yung, yung sukon na ganito na parang oblong, matatagpuan siya sa alif lang. Sa alif lang. Kapag basahin mo itong word na ito na ana at dyan ka lang mag-stop, sa, ang, ang magiging tunog niya is ana, no? Parang may uh, konting uh, long vowel, ana, ana. Pero kapag i-continue mo, no? I-continue mo yung letter, for example, an, uh, ana aksa, yung kaunting long vowel na ana magiging short na lang, ana aksar. Hindi pwedeng ana aksar, hindi. So magiging silent yung alif doon, no? Pero kapag yung ana lang ang babanggitin mo, ana, ana, pero kapag i-continue mo, ana aksar, continue, walang mahaba doon sa na. Naintindihan? Ito yung sukun na ito. Sa madaling salita, silent letter din itong si sukun na ganito yung itsura, yung parang bilog. At kapag mag-stop ka doon mismo sa letter na yun, sa word na yun, for example, yung ana, may kaunting long vowel. Konti lang. Hindi naman sa asin mahaba, no? Hindi yung asin long vowel na katulad ng mga mad. Hindi ganon. Konti lang. Ana, ana. Pero kapag i-continue mo yung pagbasa, masa-silent na yun siya.
Mababawasan na yung kanyang long vowel. Ana aksa. Hindi mo pwedeng sabihin na ana aksa. Hindi, no? Ana aksa. So, ganyan yung uh, sukun na ganito. Normally, matatagpuan sa alif at silent letter din siya. Naintindihan? Okay. So, di ba sabi natin four types of sukun? Saan naman yung pang-apat na uri ng sukun? Okay? So, paano kaya ito? So, i-ano na lang, no? Okay. So, yung pang-apat na uri ng sukun is ganito siya. Wala siyang sign. No sign at all. No sign yung sukun. No sign of sukun. Yung pang-apat is no sign of sukun. Walang uri ng sukun. Ito yung una. Pangalawa, pangatlo, at ito yung pang-apat. Okay. So, yung pang-apat, normally, itong sukun na ito ay walang sign, walang vowel, walang haraka, pero kalimitan ay matatagpuan sila sa mga mad, na letter ng mad. Or ginagamit ito sa mga mad letters. Yung alif, waw, pati ya. Intindihan? Yung alif, waw, pati yung ya. So, walang sign, pero itong sukun na ito ay pumapasok or kadalasan ginagamit sila or sumusunod sila, sumusunod sila sa mga mad letters. For instance, no hiha. No hiha. Hmm. No hiha, yung waw doon, wala siyang haraka. Di ba? Wala siyang haraka. Pero sukun siya at nababanggit siya at at uh, nagiging ano siya, nagiging elongated siya, no? No hiha. Sukun itong si waw, pero wala ka makikita dyan na ganyan, sukun na ganyan, wala ring sukun na parang ganyan, no? Wala. As wala lang siyang vowel. Makikita niyo ito sa minsan sa mga hadith, sa Quran, no? Yung ya naman doon ay sukun din siya, no? Sukun din siya pero wala kang makikitang sign ng pagiging sukun niya. Kumbaga wala lang siyang vowel. Yung ha ay meron, yung alif doon ay sukun din pero wala rin siyang sign na pagiging sukun. So sa madaling salita, itong ganitong uri ng sukun ay matatagpuan or ginagamit sa mga mad letters, no? Sukun na itong si waw, sukun na rin itong si ya at saka si alif, no? Si ya pati si alif ay sukun yan sila lahat, pero wala kang makikita na sign ng pagiging sukun sa kanila.
Okay, so ito yung pang-apat na sukun, which is yung sukun na kung saan ginagamit sa mga mad letters. Naintindihan? So sana ay mayroong kayo naintindihan sa ating discussion ngayon. Ito yung unang type ng sukun, ganitong symbol. Pangalawa is ganitong symbol. Pangatlo is ganitong symbol na bilog din. Pangat, pang, uh, pangapat na yung sukun ay walang sign, walang, wala kang makikita. No. So sana ay meron kayo naintindihan sa ating discussion ngayon. Uh, paki-share lang po ang ating talakayan para nang sa ganun ay mas marami tayong matulungan ng mga estudyante na gustong mag-aral ng Basic Arabic Language, Arabic Grammar, nahuw, sarf at saka yung i'rab. So, waba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.